Hey guys. Oh, kakatapos lang siya maligo. Niyaya ko siya na pupunta kami ng palengke, bibilhan ko siya ng ice cream. Eh ayaw. Maiwan na naman daw siya dito. Eh tamad na to maglakad eh.
I need to buy
Oh, yan lang ang ano niya sa akin, bilin niya sa akin.
Ice cream.
Ah, ice cream daw. So ngayon, ako lang ang pupunta guys sa palengke. Tingnan nyo, may dala na ako. <laughs> Bag, bibili ako ng ulam kasi uwi ang papa ni Gab. Bibili ako ng ulam tapos ice cream niya at saka diaper. Ayan guys. So, alis na tayo guys. Gab, your cellphone, don't remove from the charger, okay?
Okay.
Saglit lang naman ako guys, hindi naman ako matagalan doon. Pag medyo malayo ang pinupuntahan ko, isinama ko na siya. Hindi ko siya pwede iwan ng matagal dito. Pag dyan lang sa palengke, okay lang kasi hindi naman ako umabot ng isang oras eh. Mataas ng 40 minutes. So, samahan niyo ako guys. Let's go. So, ito na lang gagamitin natin. Tsinelas. Guys, Gab. Gab. Saan yung umbrella ko? Kailangan natin dalhin yung umbrella kasi maano, masama ang panahon ngayon. So, Gab! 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 I'm leaving.
I need some ice cream.
You wanna come with me? Tara na.
I need some ice I need some ice cream.
Sama ka na lang, dali. Ice cream lang?
Yes.
And bread? You want bread?
No, I need some ice cream today.
Okay, bye.
Bye, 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 bye.
Punta na tayong palengke. So, ito lang ang ating ano, araw-araw. Minsan, ano, once a day ako pupunta ng palengke. Once a day.
Bigla umambon, buti na lang hindi sumama si Gab. Nung may nag-aano. Oh, tingnan niyo dito, guys, oh. Bigla nga umambon, oh. Buong araw, hindi nagpakita si Haring Araw sa atin. Ayan siya. Yan naman ang lagay ng ilog, guys, oh. Oh. Medyo ano siya, medyo malalim pa. Alam mo nyo, guys, natatakot ako mag-ano, labas-labas ng cellphone dito. Baka hablutin ako kasi nangyari na sa akin yan isang beses nung nasa Pasig kami, nasa Bagong Ilog. Kunyari may nagtatanong tapos sabay hablot na, takbo. Kaya minsan natatakot talaga ako pag lalo na ganito. Hindi natin alam, bigla na lang may dumadaan na motor, hablutin tayo, eh di wala tayong magawa, di ba? Mga tao pa naman ngayon. Grabe. Hindi marunong magtrabaho, no? Gusto puro nakaw. Yung mabilis ang pera lang. Makulimlim pa rin ang panahon. So, ewan ko, ano, kasi mag-alas 4 pa lang. Minsan kasi mga 4 or 4:10, 20, ganun na sila magbubukas dyan sa palengke. Sa umaga naman, 6 to 12. Minsan 11:30 pa lang ng tanghali, sinarado na nila. Siyempre, pahinga din yung mga nagtitinda. Sa hapon naman, 4. 4 talaga. Walang nagbubukas ng 3:30 to 40. Minsan nga, 4:10 na eh. Wala pa masyadong nagtitinda. Meron naman yung mga nauna nagtitinda. Pero bihira lang. Mostly talaga mga 4, 4:10, ganon. So, dito na tayo, guys. So, andito na ako sa bahay. Gab!
Just ice cream.
Yeah, my ice cream. Also, for me.
Ice cream and the bread for you, okay? Because
So cold.
Okay, wait lang.
Okay, Mom.
Yeah, slowly. Fall down yan. Na, fall down na. Slowly.
Ta-da!
Okay. Wait lang, okay?
Hey.
Saan yung ice cream mo?
My ice cream is over here.
Yeah. Pumili din ako ng tinapay. Ito para kay Gab. Sa ano niya, sa peanut butter. Ah, eat na. Sit down.
Ah!
Sana yung ano, spoon. The small spoon.
Oh, where?
Yeah.
Here.
Okay. Here, sit down here.
Here's the spoon. Here's the spoon inside.
Yeah.
Here's the spoon.
Okay. Move here. Oh. Move na. Later na cellphone. Oh. Oh.
And the cell phone.
Na. Ito na guys yung ice cream niya, tig 25. Oh, move here.
It's funny.
I sit.
It's so funny.
Ay, wag na. Tapon ko na lang.
No, no.
Na. Na. Move here, move. Sorry. Favorite niya guys, ice cream. Minsan kasi ayaw ko siya ibigay na, ayaw ko siya bili ng ice cream. Minsan sinisipon siya, pero ngayon okay naman. Nililigo <laughs> naman siya eh. Kahit araw-arawin mo pa to guys, itong ice cream, kahit araw-arawin. Favorite niya eh.
Yes, my favorite.
Yes. Sige na. Wag na lang.
Oh, no, this is my...
You first. Na. Mamaya na yung cellphone.
Hi, hi, hi. Hi, hi, Mom. Yes, I
Oh, subo na lang kita kasi nga para hindi maano yan sa mukha mo. Kalat. Pati dyan sa higaan mo. Enough na. Inuubo ka na eh. Enough?
More and more.
Oh, okay. You try some. Kakain lang ako ng, oh, slowly ha. Kakalat yan dyan.
<laughs>
Kain lang ako ng tinapay, guys. Nagutom ako.
Ice cream.
Slowly, ha? Kung hindi mais, magpapabili siya ice cream. Yun ang laging ano na. Slowly. Fall down yan, oh, na. Kalat na niya sa higaan mo. Slowly, lusaw na. Masarap. Ano naman, meron dito, oh, kalat, oh. Slowly.